Sa tuwing nagpo-post ako ng dinakdakan, maraming nagtatanong sa inyo kung ano yung recipe or pahingi naman ng recipe, mami. Kaya heto na, nag-video-video na ako para sa inyo step by step. Special din na masasabi ko itong dinakdakan natin kasi ang ginagamit natin dito, hindi ulo, hindi batok, hindi tenga, kundi liempo. Liempo cut nga rin ito, tapos lalagain na muna natin siya sa tubig na may konting toyo, paminta, laurel para pantanggal ng lansa. At ang isa pa sa nagpapaspecial dito at masasabi natin talaga na authentic kasi hindi mayonnaise ang gagamitin natin dito kundi utak talaga ng baboy. At para maluto siya, isasama natin ito sa paglalaga ng karne. thirty minutes to one hour naman natin itong lalagain, depende sa tigas ng karne na nabili natin. Matrabaho talaga ang paggawa ng dinakdakan kasi parang ilang beses mo siyang lulutuin kasi after lalagain, iihawin mo pa yan. Kaya sa tuwing may okasyon lang talaga kami gumagawa nito or minsan kapag ka-trip namin or kaya namimiss naming mag-ulam. forty-five minutes ko itong nilaga at importante talaga na chinecheck natin yung karne at huwag masyadong palambutin kasi ang ending niyan magiging durog-durog yung dinakdakan natin. Unang beses kong natikman ang dinakdakan kina daddy kasi Ilocano sila at palaging merong dinakdakan sa kanila tuwing may okasyon. At kung dati na nakikitikim-tikim or nakikikain lang tayo ng dinakdakan sa kanila, ngayon ako na mismo yung gumagawa. At ang version na ipapakita ko sa inyo ay version ko na. So after nating malaga yung mga liempo, ngayon naman ay iihawin natin. Yung pag-iihaw dito, saglitan lang. Dahil ang ina-achieve lang naman natin dito ay magkaroon siya ng smoky flavor. At habang pinapalamig natin siya bago hiwain, nag-prepare na rin ako dito ng kalamansi. Yung kalamansi na ginamit natin dito, kalahating kilo. At dito na rin natin ilalagay or titimplahin yung mga ibang pampalasa. At yung nakikita nyo, yan na yung utak ng baboy. Lalagyan din natin ito ng apat na kutsarang liquid seasoning. At huwag ninyong i-skip yung paglalagay ng ingredients na yan kasi nagpapasarap talaga sa dinakdakan natin yan. At syempre maraming paminta. At syempre asin pampaalat. Lahat ng mga nilagay ko na pampalasa, alalay lang kasi mahirap kapag ka masyadong umalat yung dinakdakan natin. Mahirap na nating habulin yun. Kaya mas maigi na medyo matabang-tabang pa ng konti tapos mamaya na lang natin siya i-adjust. Isi-set aside na muna natin to kaya tinakpan na muna natin para hindi siya dapuan ng langaw. At ngayon, maghihiwa naman na tayo ng sibuyas. Limang pirasong sibuyas yung ginamit ko dito tapos luya para pampatanggal ng lansa. Ito nga din yung una kong hinihiwa kapag gumagawa ng dinakdakan para mapaghiwa-hiwalay ko pa siya ng ganyan yung mga sibuyas. At yung luya naman, super duper liit lang or ninipis lang yung hiwa natin. Yung tipong hindi na natin siya halos makita. At heto naman na yung mga liempo natin. Nahiwa na rin natin siya ng maninipis. Ganyan lang kaninipis kapag kapang dinakdakan. Tapos nahiwa na rin natin yung mga atay. Itong atay pala, hindi ko na to iniihaw kasi masyado na siyang magda-dry.
Nilalaga ko lang yan. Yung liempo natin, almost four kilos yon. Tapos yung atay natin, isang kilo. Kaya almost five kilos lahat itong dinakdakan na ginawa natin. Naglalagay din pala ako ng spring onion sa ginagawa kong dinakdakan. At ngayon, ilalagay na rin natin yung pampalasa na may kalamansi, paminta, asin, at saka ng utak ng baboy. Nilagyan nga rin pala natin ito ng suka ng mga one hundred milliliters. Hindi lang natin nakuhanan ng video. Yung iba, suka lang yung nilalagay at hindi na nilalagyan ng kalamansi. Pero mas masarap siya kapag ka-combination ng kalamansi at saka ng suka ang ilalagay natin sa dinakdakan natin. Naglagay din pala tayo dito ng kaunting sili na green at kung gusto niyo ng mas maanghang, pwede naman din kayong maglagay ng siling labuyo. At dyan nyo na rin tikman kung tama na ba yung alat or kailangan pang magdagdag. Ganyan lang kasimpleng gumawa ng dinakdakan. Medyo matrabaho lang kasi maraming proseso pero pag natapos naman, satisfying kasi ang sarap at mapapadami ka talaga ng kanin. At heto talaga yung hinahanap ng mga bisita sa tuwing may okasyon dito sa bahay, ang dinakdakan. Kaya hindi talaga to pwedeng mag-absent. Palaging present yan sa lamesa pag may okasyon.